Lourdes Hospital sa Santa Mesa, Manila, pinanganak si Sharon Gamboa Cuneta noong ika-anim ng Enero nineteen sixty-six at bunsong anak ng mag-asawang Elaine Gamboa Cuneta at Mayor Pablo Cuneta ng Pasay City. Sinundan ni Sharon ay ang piloto niyang kapatid na si Cesar Gamboa Cuneta o Chet, tatlumpu at anim na taong gulang. Si Sharon ay nagtapos ng elementarya sa Saint Paul's College for Girls at nag-high school sa International School sa Makati City, subalit hindi niya natapos dahilan sa maagang pagpasok sa mundo ng showbiz. At dahil si Sharon ay nagmula din sa pamilya ng mga artista katulad ni Helen Gamboa Sotto na kapatid ng kanyang inang si Elaine. Sa murang edad pa lamang ay kinakitaan na ng kanyang mga magulang ng pagkahilig sa musika si Sharon. Labing dalawang taong gulang noon si Sharon nang hilingin ni Mayor Cuneta kay Tito Sotto na ngayon ay isa ng senador na makapag-record ang kanyang anak ng isang kanta para iregalo nilang mag-asawa sa ikalabing tatlong taong kaarawan nito. Tawag ng Pag-ibig ang unang kantang ni-record ni Sharon na isinahimpapawid din sa mga istasyon ng radyo na hindi nila inaakalang papatok naman sa mga radio listeners. At dahil sa hindi inaasahang magandang resulta ng Tawag ng Pag-ibig, kinumbinsi ni Sharon ang ama na muli siyang makapag-record ng kanta. At dito na nabuo ang single na Mister D J na kinompose ni Rey Valera, na ang resulta ay ang pagtanggap niya ng kauna-unahan niyang Gold Record Award. At dahil doon naging abala si Sharon sa kanyang singing career na naging dahilan din na ang mga madre sa Saint Paul's College, Maynila ay hindi pumabor sa exposure ni Sharon sa radyo at telebisyon. At dahil determinadong ituloy ang singing career at maging ang pag-aaral, lumipat si Sharon sa International School sa Makati. Subalit labing apat na taong gulang si Sharon nang magpasya siyang tuluyan ng huminto sa pag-aaral at mag-concentrate sa kanyang singing career. At ang pagiging M C at performer sa unang regular show ni Sharon sa T V, ang Cute o Call Us two for Entertainment, kung saan kasama niya ang kanyang tita Helen Gamboa sa Channel thirteen. At naging co-host din siya ni German Moreno sa Germ Special sa Channel seven. Nasundan pa ito ng Sharon Cuneta Show noong nineteen eighty-six sa Channel thirteen din hanggang noong nineteen eighty-eight nang magpasya silang lumipat sa Channel two at ginawang The Sharon Cuneta Show, kung saan tumagal ang programa ng hanggang sampung taon. Nag-umpisa naman ang karir ni Sharon sa pelikula nang una niyang gawin ang Dear Heart na pinagtambalan nila ni Gabby Concepcion na naging patok sa takilya. At dahil kinagat nga ng publiko ang tambalang Sharon Gabby, nasundan ito ng P S I Love You at My Only Love.
Dahil sa sunod-sunod na pelikulang ginagawa ng dalawa, na-develop sina Sharon at Gabby sa isa't isa. Ngunit hindi nagtagal ang relasyon ng dalawa at naghiwalay. Naging boyfriend naman noon ni Sharon si Rowell Santiago. At pagkaraan ng isang taong paghihiwalay ni na Sharon at Gabby, noong nineteen eighty-four muli silang nagkabalikan. Pagkaraang gawin nila ang record-breaking movie nilang Dapat Ka Bang Mahalin. At walong buwan pagkaraang ipagdiwang ni Sharon ang kanyang eighteenth birthday, ikadalawamput tatlo ng Setyembre nineteen eighty-four, nagdesisyon silang magpakasal ni Gabby nang naging bunga nga ay si Christina Cassandra Cuneta Concepcion o K C. Agosto nineteen eighty-seven, hindi rin nagtagal ang pagsasama ng mag-asawang Sharon at Gabby at nasa gulang na dalawang taon pa lamang si K C na magpasya silang maghiwalay. Hanggang sa nalink na si Sharon sa kanyang mga nagiging leading men katulad ni Richard Gomez, Tonton Gutierrez, Robin Padilla at isang non-showbiz personality na mula sa kilalang angkan na si Charlie Cojuangco. Disyembre nineteen ninety-three, nang makilala naman ni Sharon si Attorney Francis Pangilinan. Ikadalawamput walo ng Abril, nagpasya ang dalawang magpakasal sa isang simpleng seremonya sa bahay ng mga Cuneta sa Dasmariñas Village sa Makati. At sa loob ng dalawampung taon sa show business, nakagawa si Sharon ng labing walong television commercials mula sa iba't ibang produkto. Nakapag-record ng dalawampung long-playing albums mula nineteen seventy-eight hanggang nineteen ninety-five. Bukod pa ang kanyang anim na singles. Taong nineteen ninety-three, tumanggap din siya ng Best Vocal Performance mula sa Awit Awards para sa kantang Ngayon at Kailanman. At isang Platinum Award noong nineteen ninety-two, Double Platinum noong nineteen ninety-one at nineteen ninety-two, at Triple Platinum Award noong nineteen ninety-two din. Nakaapat na po at anim na pelikula simula pa noong nineteen eighty-one hanggang ngayong taong nineteen ninety-seven si Sharon. At dahil naging mabilis sa takilya ang pelikula ni Sharon, naging box office queen siya noong nineteen eighty-five hanggang nineteen ninety-four at bansagan siya ng press na megastar hanggang sa maka-Grand Slam siya sa pelikulang Madrasta at nagtanghal sa kanya bilang Best Actress sa People's Choice Award, Star Awards, Film Academy of the Philippines, Gawad Urian at FAMAS. Ngunit sa kabila ng sunod-sunod na tagumpay, kasabay naman ito ay ang pansamantalang pamamaalam niya sa mundo ng pelikula at telebisyon. Bakit ito naisip ni Sharon? Paano niya pinatunayan ang tunay niyang pagmamahal kay Attorney Kiko Pangilinan? At paano nagsimula ang kanilang relasyon at sa loob ng isang taon ay talaga bang wala kayong makikita ni maririnig mula kay Sharon?